Anyong mga chinggo! Tuloy na tuloy na nga ang paglipat namin sa bagong pabahay ni Sajangnim. Sa ngayon, preparation muna sa aming lilipatan. Bali-bali dya mga chinggo, agaylatan! Dito pala ang bagong pabahay ni Sajangnim. Nandito kami ngayon para maglinis habang wala pang mga gamit. Sa wakas, mararanasan ko na rin tumira sa apartel. Feeling rich kid na kami. Nasa labinlimang palapag ang bawat building dito. At dito kami sa lucky thirteenth floor. Laking-lucky talaga kami kasi bihira ang mga amo na magpapatira sa apartel dito sa Korea. Siyempre, kasama namin si Bossing na pumunta dito at isama ko daw siya sa aking vlog. Katuwa naman si Bossing, sana all. Agaylatan. Pinakita yung mga magiging kwarto namin at kung ano-anong mga kailangan naming bibilhing mga gamit. Sobrang linis ang bago naming lilipatan mga chinggo. Di tulad sa dati naming tirahan na halo-halong lahi ang mga kasama namin. Dito kasi exclusive lang talaga sa mga Pinoy. Yun nga lang, hindi lahat ng mga kawork kong mga Pinoy ay makakalipat dito. Wala lang kasing matutuluyan ang mga bagong hired na Pinoy dahil wala nang bakante sa gisuksa. Kaya napilitang kumuha si Sajangnim ng pabahay dito.
Hi. Di, di wadya kayo?
Siyempre, malayo.
Ito gagawin yun tan? Ah? Bal bago yun, balon kayo ya. Panayaman nyo. Okay, mayaman kayo ah.
At inalok ako ni Bossing kung gusto ko ding lumipat ng tirahan. Siyempre, sino ba naman ang tatanggi sa ganitong libreng tirahan? Ay este, nagsishare pala kami ng one hundred sixty-five thousand Korean won or katumbas ng seven thousand pesos a month. Ang ganda ng ambience dito mga chinggo. Talagang marirelax talaga ang mata mo sa ganda ng paligid. Masarap tumambay sa bintana. At bukod dyan, alam nyo bang dito rin ako namumulot ng mga basura? Kaya tiyak na mapaparami ako ng mapupulot na basura dito.
Mga kapitbahay ko, yayamanin.
Mga kapitbahay, lilipat na kami.
Hmm. Mga kapitbahay, nandito na kami. Bago niyong kapitbahay.
Kaya see you soon mga kapitbahay at abangan nyo ang aming paglipat mga chinggo.